Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.
Kumusta ka, kaagapay? Ano man ang iyong pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo ay magkakasamang muli sa loob ng 30 minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Binabati at pinasasalamatan natin ang ating kaagapay na si Brother Romeo David and his family sa patuloy na pagsuporta sa gawain ng Panginoon dito sa FEBC. Purihin ang Panginoon sa inyong buhay, Brother Romeo David. Nais din natin pasalamatan ang Panginoon sa ministeryo ng Anabaptist Mennonite Community Church dyan po sa Malbang, Pantabangan, Nueva Ecija. Ito po ay sa pangunguna ng ating kaagapay at kamanggagawa na si Bishop Adriano Fernandez. Kasama ang mga kapastoran at mga lider ng iglesia na sina Pastor Brian Carrasco, Pastor Crescendo Villa, Pastor Joel De Leon, Brother Chairman Crescenciano Villa at sa lahat ng mga kapatiran natin dyan sa Anabaptist Mennonite Church, Malbang, Pantabangan, Nueva Ecija. Magkita-kita po tayo dyan, mga kaagapay, sa darating na July 7. Sa Diyos ang papuri. Sa gabing ito, kaagapay, ay ating tatalakayin ang napakaganda at napapanahon na paksa. Ito ay tungkol sa kapahingaan o rest. Ang ating paksa ay bibigyan natin ng pamagat na Come to me and I will give you rest. Ano nga ba talaga ang kapahingaan? Paano ka makapagpapahinga? Ito, kaagapay, ang mga tanong na pagtutuunan o pagtutulungan nating sagutin sa gabing ito sa tulong ng ating Panginoon. Minsan, ang problema ng tao, gusto niyang magpahinga, ngunit hindi niya alam kung papaano. Minsan, alam niya naman, subalit hindi niya magawa, hindi niya maisingit. Ayon sa mga Hebreo, Kabanatang 3, mga talatang 7 hanggang 11, ito'y tungkol sa kapahingaan para sa sambahayan ng Diyos.
Ang sabi sa mga talata, kaya tulad ng sinabi ng Espiritu Santo, kapag ngayon ang tinig ng Diyos ay narinig ninyo, huwag patigasin ang inyong mga puso, tulad noong naghimagsik ang inyong mga ninuno doon sa ilang nang subukin nila ako. Ako ay tinuksot doon ay sinubok ng inyong mga magulang. Bagamat nakita nila ang mga ginawa ko sa loob ng 40 taon. Kaya't napuot ako sa kanila at sinabi ko, lagi silang lumalayo sa akin. Ang mga utos ko'y ayaw nilang sundin. At sa galit ko, ako'y sumumpang hindi nila kakamtin ang kapahingahan sa aking ipinangakong lupain. Pastor, giginhawa pa ba tayo? Mararanasan pa ba natin ang lupang pangako? Kaagapay, ang lupang pangako ay nagre-represent ng kapahingahan. Una, ang lupang pangako ay lugar ng kapahingahan. Kaya nga kung hanggang ngayon sa iyong buhay Kristiyano hindi ka nakararanas ng kapahingaan, you are still on your journey towards your promised land. Because a lot of Christians are still wandering in the desert. Hindi ito yung magkaroon ka lang ng material things, promised land na. Panginoon, kaya mo bang gawin ito para sa akin? Ginawa mo ito sa Israel. Maraming tao ngayon na walang kapayapaan, walang totoong kapahingaan. Maraming hindi nararanasan ito. Bakit? Kasi hindi sila naniniwala. In Numbers chapter 13, this is the story of Israelites during their journey to Canaan. The 12 tribes, they have 12 spies, detective. Now, in verses 26 to 30, these are the reports. Tunghayan natin, kaagapay, sa Aklat ng Mga Bilang, Kabanatang 13, mga talatang 25 hanggang 30. Ito ang ating matutunghayan. Pagkaraan ng 40 araw, umuwi na ang mga espiya at humarap kina Moises, Aaron at sa buong bayang Israel na natitipon noon sa Paran. Sakop ng Kades, iniulat nila ang kanilang nakita at ipinakita ang mga uwi nilang bungang kahoy. Ang sabi nila, pinag-aralan namin ang lupain at natuklasan naming ito'y mayaman at masagana sa lahat ng bagay. Katunayan ang bungang kahoy na kinuha namin doon. Ngunit malalakas ang mga taga roon, malalaki ang lungsod at matitibay ang mga pader. Bukod dito, naroon din ang mga lahi ng higante. Sakop ng mga Amalekita ang Negeb. Ang kaburulan ay tinitirhan naman ng mga Heteo.
Jebuseo at Amoreo. Mga Cananeo naman ang nasa baybay dagat at sa tabi ng Ilog Jordan. Subalit pinatahimik ni Caleb ang mga taong bayan na nagrereklamo na noon kay Moises. Sinabi ni Caleb, hindi tayo dapat mag-aksaya ng panahon. Lusubin na natin sila sapagkat kaya natin silang gapiin. Now, what was the report of the spies? They saw the descendants of Anak. But grapes as big as melon. Why as big as that? Because giant yung mga kakain. Designed to be consumed by giants. Giant like Goliath. He is actually a descendant of the Anakites. Natatakot sila. Takot sila sa mga higante. May tanong ako, Kaagapay, bakit kaya hinayaan ng Diyos na magpadala ng spies? Eh, pwede namang palayasin na ng Diyos ang mga giants. Kayang-kaya niya naman yon. Pwede niyang iutos na giants, get out from the promised land and I'll gonna get in my people. Alam mo, pwedeng palayasin ng Diyos sa mga giants na problemang yan. Subalit, bakit hindi niya ginagawa? This is the answer. The Lord is more interested in what's becoming of you rather than simply solving your problem. God can do everything. He can do all things. Yung mga unbeliever mong mahal sa buhay, pwedeng asawa, anak, magulang, pwedeng bukas believer na sila. Kayang gawin ng Diyos yun. But He rather uses you for your loved ones to know Him. That's why God allowed them to attack Promised Land and to spy on them. Yun ang plano ng Diyos. Subalit, natakot sila. Ang daming giants, para lang kaming tipaklong at tuluyan na silang natakot. That's the reason why they were not able to enter the Promised Land. But Joshua and Caleb were decided to go forward. Good news ang dala-dala nila. Ang sabi sa aklat ng mga bilang, Kabanatang 14, mga talatang 6 hanggang 8, dahil sa hinagpis, pinunit nina Josue na anak ni Nun at Caleb na anak ni Jephunneh ang kanilang kasuotan. Sinabi nila, mainam ang lupaing tiningnan namin, saganang-sagana sa lahat ng bagay. Kung malulugod sa atin si Yahweh, ibibigay niya sa atin ang lupaing iyon na mayaman at sagana sa lahat ng bagay. Ang sabi ng dalawa, they are helpless, kaya natin sila.
Ang sabi sa talatang 9, huwag lamang kayong maghihimagsik laban sa Kanya. Magtiwala kayo sa Kanya at huwag matatakot sa mga taga roon. Madali natin silang matatalo. Kasama natin si Yahweh at ginapinan niya ang kanilang mga Diyos. Kaya huwag kayong matakot. Don't be scared with them. Kaagapay, no matter how big your problem, they are helpless. Nasa atin ang Diyos. Ang problema sa maraming tao, masyado silang nega. Kaagapay, kahit ilan pang giants yan, mas malaki pa rin si Lord. So ito na. They went to Moses to report. And of course, majority wins. Democracy, kumbaga. So ayun, gusto na nilang bumalik sa Egypt. Why? Takot sila sa mga higante. Alam nyo, from Egypt to Promised Land is just a 40-day walk. But how many years did they take? 40 years. 40 years wandering across the desert. This is the picture of our Christian life right now. The moment you can't believe what Jesus has already did for you on the cross, you will fail to enter the rest, the promised land that God has already given us. 40 years passed, Joshua was already 85 years old and Moses is dead. Sabi ni Lord, Joshua, Moses is dead. It's now your turn. This is the picture of Jesus Christ. The law is already dead. And this time, this is the age of Jesus Christ, guiding us in this life under grace. Moses is dead. It's now time to lead the Israelites enter to the promised land. Leaders, it's time to lead. Simulan na natin. Sa totoo lang, dahil sa pagsuway ng isa sa mga ninuno natin, damay tayo, sabit tayo, and you suffer with them. Joshua said, I am strong as 40 entering to the promised land. Okay, kaagapay, dadako tayo sa susunod. Pangalawa, ang Diyos ay Diyos ng pagsasaayos anuman ang mga pangyayari sa buhay mo sa nakaraan. You will still experience the blessing, the blessed life. Meron akong kakilala at the age of 70, doon pa lang siya nagkabahay at lupa. Kaagapay, wala sa edad yan. Alam ko may mga yayaman pa sa inyo.
Just don't be afraid of giants. The Bible says in Hebrews chapter 13 verse 18, "Pray for us, we are sure that we have a clear conscience and desire to live honorably in every way." Ito ang sabi ni Paul, kasi ayaw niyang maging part siya ng curse sa mga susunod na generation sa kanya. Okay, kanina promised land, pero sa New Testament, rest. To those who did not obey, they did not enter because of unbelief and disobedience. Ganyan ang nangyari sa mga Israelites. Imbes na nagpapahinga na sila, wala. Why? Because of their unbelief and being disobedient. Mga ayaw sumunod sa leader, kay Moses. Listen, yung mga suwail, malabong magkaroon ng genuine rest. Do you know how to believe? Kailan ka huling naniwala? Many times in the New Testament, for you to enter the rest, just believe and follow Jesus Christ. Yung mga pinagaling ni Jesus, pilay, bulag, paralyzed, ketongin, puro nakatanggap ng kagalingan at kapahingaan noong sila ay naniwala. Believe and you'll enter into the rest. Kaya ka hindi makapasok sa kapahingaan kasi hindi ka naniniwala. Ang patuloy na tanong mo, really? God will bless me even I am sinner? Alam mo kung bakit hindi naniniwala ang maraming Kristiyano? Kasi nakatingin sila kay Anak, the Anakites. Sa Kabanatang 13, mga talatang 28 hanggang 33 ng mga bilang, ito ang nakasaad. Ngunit malalakas sa mga taga roon, malalaki ang lunsod at matitibay ang mga pader. Bukod dito, naroon din ang mga lahi ng higante. Sakop ng mga Amalekita ang Negeb. Ang kaburulan ay tinitirahan naman ng mga Hiteo, Jebuseo at Amoreo. Mga Cananeo naman ang nasa baybay dagat at sa tabi ng Ilog Jordan. Subalit pinatahimik ni Caleb ang mga taong bayan na nagrereklamo na noon kay Moises. Sinabi ni Caleb, hindi tayo dapat mag-aksaya ng panahon. Lusubin na natin sila sapagkat kaya natin silang gapiin. Ngunit sumagot ang ibang espiyang kasama niya, hindi natin sila kaya sapagkat malalakas sila kaysa sa atin.
Hindi maganda ang kanilang ulat tungkol sa lupaing ipinasiyasat sa kanila. Ito ang sinabi nila, malalaking tao ang nakatira doon at sino mang magtatangkang sumakop sa kanila ay lalamunin nila. Nakita namin doon ang mga higante. Sila ay mula sa lahi ni Anak. Mga tipaklong lamang kami kung ihahambing sa kanila. Ang mga lahi ni Anak ay galing sa lahi ng mga Nephilim. Those who have fallen. That reminds us to sin and fallen nature. Yan yung mga fallen angels na nakipagtalik at nakipagrelasyon sa mga babae sa lupa. Kaya ang lahi nila ay matatangkad. Diyan nagmula ang lahi ni Goliath. And many times, hindi ka makapasok sa promised land. Hindi ka makapag-rest. Why? Because you see Anak. You are always reminded of your sins. You are always reminded of your failures. You are always reminded of your weaknesses. Na laging nagsasabing, are you sure that God will bless you? What about your sins? Di ba nakagawa ka ng matinding kasalanan last week? Gaano ka ka-sure that God will still bless you? Kaagapay, every time you don't believe in the finished work of Jesus in your life, you cannot experience rest. At napakadaming Kristiyano ngayon. They are active in church, they are in every ministry, but they are still restless. Why? Listen, you cannot cure that by activity. All you have to do is believe that because of the finished work of Jesus on the cross, your sins are forgiven and you will take rest. Amen? That no matter what, how wonderful your future is, maybe that's a land with overflowing milk and honey. Subalit, ang nasa isip mo, I don't think God will give me that because of my sins. Ito ang magandang balita, kaagapay. Because of the finished work of Jesus on the cross, you can rest assured knowing that your future is still as bright as it is. Because you are blessed not because of your works. You are blessed because of God's grace. And on the truth, you can rest. Pero pakinggan mo ito, kaagapay. Hindi ko sinasabing you can sin all you want. In the New Covenant, Jesus Christ is the truth. Amen? Ang ginawa niya sa krus ay katotohanan.
Ang nakalulungkot, ang daming Kristiyano hindi makapagpahinga, hindi payapa ang isip. Sa umaga, Lord, forgive my sins. Sa lunch, Lord, forgive my sins. Sa gabi, Lord, forgive my sins. Kaagapay, wala namang problema sa ginagawa mong laging paghingi ng tawad. Pero ang nakalulungkot, marami pa ring walang kapahipahinga. Daming Kristiyano may takot pa rin sa rapture. Walang ka-rest, rest. Ang nakakatawa, may mga pagkakataon na kapag dumating sa church tapos wala pang tao, Panginoon, naiwan na yata ako. Lord, sorry po. Huwag ninyo po akong iwan. Hello, late ka lang talagang dumating sa church. Hindi ka pa naiwan sa rapture. Pinahihirapan mo ang sarili mo. Wala kang kapahingaan. Alam mo, kaagapay, dahil sa ginawa ni Jesus sa krus, you can rest right where you are because God loves you as you are. Amen? Maraming mga tao humihinto sa pagbibisyo dahil nakaramdam na ng sakit o kaya nadisgrasya. Bakit ka tumigil sa paglalasing? Kasi maaring nagkasakit ka na o kaya dahil sa kalasingan, nadapa ka at nasugatan ka. Pero pag wala na yung sakit, balik ka na naman sa paglalasing. Kaagapay, ang gusto ng Panginoon, i-bless ka pa rin niya kahit may kasalanan ka pa, para makita mo ang kabutihan niya at sapat na yon para tigilan mo na ang paggawa ng kasalanan. Sana makita mo yon. Huwag ka sanang manhid. Sana kaya ka tumigil sa paggawa ng kasalanan kasi dahil sa biyaya ng Diyos sa'yo para ma-experience mo talaga ang totoong peace and rest. Kaya alam mo, you can rest right now, knowing that you are blessed not because of your discipline, not because of your activity in church. You are blessed because God is a gracious God. And here is the picture of the promised land. Joshua, he was able to lead the people to promised land. Leaders, i-lead natin yung mga tao papunta sa promised land, sa kapahingaan, like Joshua. Ang mahirap kasi, naging busy ka lang, hindi ka na nakapag-lead. Nagka-work ka lang or business, nagpabaya ka na sa ministry mo, nagka-love life ka lang, parang wala ka nang pakialam sa iba. Kaagapay, lahat ng meron ka ngayon, blessings yan na galing sa Diyos. Amen? Now, kung naniniwala kang blessings yan, gagalawan mo yan to glorify God. Hindi ka magpapabaya.
So ito po ang idea. In Joshua chapter 24 verse 13, "So I gave you a land on which you did not toil and cities you did not build, and you live in them and eat from vineyards and olive groves that you did not plant." This is the picture of rest. Hindi ko sinasabing maging tamad ka. Ito po yung idea. You work, you do business, payaman ka ng payaman, pero hindi ka stress. Walang kahirap-hirap. May hinuhulugan kang house and lot. Praise God, di mo namamalayan, malapit ka nang matapos. Claim it in your life. God will expand your business na hindi ka na-stress. I'm talking to you as a pastor. Gusto ko kayong lahat mabuhay sa kapahingaan na iniaalok ng Diyos, hindi ng mundo. Para po sa akin, ang kapahingaan sa Diyos ay mas lalong mahalaga kaysa sa mga material na bagay. Okay, may kotse ka nga. Wala ka namang kapayapaan kasi sa laki ng hahabulin mong monthly amortizations. Eh, ang sarap kaya mag-commute. Isang para mo lang, nandyan na yung driver mo sa harap mo. Ang sarap mabuhay. Makontento ka lang. Hayaan mo lang si Lord na kumilos. Huwag mong intindihin ang mga bagay na di mo pa kaya. Pero sa bandang huli, kaya yon ng Lord para sa'yo. Huwag magmadali. Payapain mo lang ang isip mo. Sa mga kabataan dyan, ang sarap ng buhay mo. Ayon, nag-boyfriend, nag-girlfriend ka ng maaga. Ayun tuloy, nagsimula na ang iyong kalbaryo sa kaseselos. Pagod lagi ang isip mo. May tumabi lang sa crush mo, sasama na ang loob mo. Kaya ni Lord, kahit wala ka pa ng mga bagay na pinapangarap mo ngayon, listen, you are already blessed. Kabataan, kahit wala ka pang love life, you are already blessed. Don't compromise your peace. Masarap mabuhay ng payapa. Tatanungin kita ulit, Kaagapay, did you already experience the rest that comes from God? Yung totoong rest. Gusto ng Diyos na ma-experience mo ang promised land in this generation. Buhay na ganap at kasiyasiya. Itinuro na sa atin kung paano pumasok sa promised land, how to enter into the rest. Ang gagawin mo na lang, mag-decide to go forward like Joshua and Caleb. Hahakbang ka na lang patungo sa iyong promised land. What are you waiting for?
This evening, I want to challenge you guys. The Bible says in Hebrews chapter 3, verses 7 to 11, "So as the Holy Spirit says, today, if you hear His voice, do not harden your hearts as you did in the rebellion during the time of testing in the wilderness, where your ancestors tested and tried me. Though for 40 years they saw what I did. That is why I was angry with that generation. I said, their hearts are always going astray, and they have not known my ways. So I declared on oath in my anger, they shall never enter my rest." Do not harden your heart. Kaagapay, bakit di mo subukan ngayong lumapit sa harapan ng Diyos at sabihin mo, naniniwala na akong ikaw ang aking kapahingaan, Panginoon. Our God is a gracious God. At dyan nagtatapos, Kaagapay, ang ating tinatalakay patungkol sa paksang may pamagat na Come to Me and I will give you rest. Magsama-sama tayong muli sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, 7 to 7:30 ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan, komento, or any concern with regards to our topic today, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa 702 DZAS FEBC Facebook page or mag-text ka sa cellphone number 0999-223-5668. Ako po ay pansamantalang nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.